Hi guys! Meron ako sa inyong isi-share at sobrang tuwang-tuwa talaga kami nung makita namin ito. Hindi namin alam kung bakit nagkaroon ng ganun. Eh, wala pa naman siya sa tools niya. Ito yung, binibisita ko kasi yung page ng aking asawa at yung kanyang mga reels. And ito nga yung aking nakita sa kanyang page. Ayan. Reels niya ito at meron akong nakitang ads. Sobrang tuwang-tuwa talaga kami kasi nagkaroon na nga siya ng reels agad. Kaso, wala pa nga siya dun sa tools na meron ng ads on reels. Kaya nagtataka kami kung bakit nagkaroon ng ganyan. Pero ganun pa man, syempre natutuwa nga kami dahil kung ano man yan, ay at least nagbubunga na nga yung lahat ng paghihirap sa pag-upload, sa paggawa ng content. And hindi talaga namin alam kung ano ito, kung ito'y baka prank ni Meta kung bakit nagkaroon ng ganyang ads sa kanyang reels. Eh, ito talaga kasi hinihintay din namin kaya upload kami ng upload ng reels. Hindi siya maka-upload palagi kasi nasa barko siya. Minsan mahina yung signal, tapos bihira lang siyang mag-load kasi yung load niya, tinitipid niya, gawa ng napakamahal. Dahil wala pa nga siya ng AIS, naiwan niya dito sa bahay. Ako yung nag-a-upload ng reels niya nung mga nakaraan na sinesend niya sa akin yung video na inipon ko and sabi ko, i-reels ko na lang para kako at least ay mahati-hati ko yung video. And sa lahat naman ng ina-upload ko na reels ay nag-trending naman, matataas yung views. And then, siguro, kaka-upload siguro ng reels talaga ay nagkaroon na nga siya ng ganyan. Pero sana, hoping na sana lumabas na yung ads on reels doon sa kanyang tools para ma-confirm na namin kung talagang legit na itong ads sa kanyang reels. Yun lang, salamat!